Hello, good day. May ask ako. Kasi fully paid ako sa financing company. Then yung nirelease nila na nailoan kong sasakyan ay hinatak sa akin ng bangko. Kasi yung first owner daw ng car ay hindi siya fully paid. Bali na i-transfer sa akin at nagkaroon ng bagong or CR ang unit. Kaya nare-renew ko ang rehistro. Ngayon binabalikan ko si financing. Kasi sila naman nag-release sa akin. Napakasakit dahil natapos ko na ang loan sa kanila. Ang sabi nila wala daw silang pananagutan doon, si dealer daw ang habulin namin.
Sa aking opinyon, karapatan ng bangko na hatakin ang sasakyan sapagkat matagal na itong hindi bayad sa kanila. Napakasakit mang isipin na nahatak ito ng bangko, gayong nabayaran na ito ng buo sa isang financing company na nagpa-loan. Gayunpaman, may malaking pagkukulang din ang financing dito sapagkat maglalabas sila rito ng malaking halaga. Kaya dapat na-scrutinize nila o na-check maigi ang dokumento na ipapasa ng dealer kung saan nanggaling ang sasakyan na nai-loan ng kanilang client. Hindi dapat sapat na ito ay legally documented sa LTO. Isa sa pinakaimportante ay dapat nag-car history sila. Inalam nila from LTO kung saan bangko ito na i-loan or kung saang financing ito naka-lease contract. Then double check sa bank or financing kung bayad o hindi ang sasakyan. Tutal, mayroon silang credit investigator na pwedeng mag-verify niyan. Isa silang malaking financing company na dapat may preventive measure na hindi sila mai-scam. Kawawa ang maglo-loan sa kanila. Sila ang nag-a-approve ng loan. Nasa kanilang obligasyon na siguraduhin safe ang loan. I-secure nila ang maliit na butas sapagkat sa maliit na butas na yan lulusot ang mga scammer. Maloloko ang financing at ang magdurusa ay ang client na nagtiwala sa kanila. Alam nyo, bilang dating repo man, nakita ko ang ilang posibilidad kung kaya na-transfer yan legally. Dahil possible nagpasa ng pekeng Certificate of Full Payment na kunwari ay nanggaling sa bangko or financing.
Dahil may naipasang requirements, ito namang LTO without verification sa bank or financing, na itra-transfer ito sa new owner. Yan po ang malungkot na pangyayari. Pero hindi maikakaila na may pananagutan ang financing dito. Kapabayaan ng isang institusyong pampinansyal na dapat propesyonal na mapagkakatiwalaan ang seguridad ng kanilang bawat kliyente.